Na nagdudulot ng pakiramdam ng kasiyahan at kaginhawaan. Dalawa, pagpapalakas ng immune system. Ang regular na pagpapamasahe ay maaaring magkaroon ng positibong epekto sa immune system. Ito ay dahil sa pagbaba ng stress hormone at pagpapalakas ng sirkulasyon ng dugo na nagdadala ng mga nutrisyon at oxygen sa iba't ibang bahagi ng katawan. Tatlo, pagpapababa ng sakit sa katawan. Ang pamamasahe ay maaaring makatulong sa pag-alis ng tensyon at pamamaga sa mga kalamnan na nagdudulot ng kaluwagan at pagbawas ng sakit sa katawan. Ito ay maaaring mabisa sa mga problema sa likod, leeg, balikat, at iba pang bahagi ng katawan. Apat, pagpapabuti sa pagtulog. Ang masahe ay maaaring makatulong sa mga taong may problema sa pagtulog dahil sa stress o insomnia. Ito ay nagpapalabas ng mga neurotransmitters na nagpapakalma at nagpapababa ng antas ng anxiety na nagbibigay ng mas mahimbing na pagtulog. Lima, pagpapababa ng presyon ng dugo. Ang regular na pagpapamasahe ay maaaring makatulong sa pagpababa ng presyon ng dugo. Ito ay maaaring magresulta sa mas mahusay na sirkulasyon ng dugo at paggana ng puso. Tandaan na ang mga benepisyo ng pagpapamasahe ay maaaring mag-iba-iba sa bawat tao. Kung mayroon kang mga medikal na kondisyon, mahalagang kumonsulta sa isang propesyonal bago magpatuloy sa pagpapamasahe. Source: Medical PH. Hello Doctor. Believe. Philstar.com.